Yay. Hi! Ganda, Tata? Ganda? Ganda, Tata? Yay! Clap your hands! Clap your hands na! Kung ikaw ay masaya, walakpak ka! Walakpak na! Walakpak! Walakpak ikaw! Maganda, oh, Tita? Ganda, Tata? Nakakuha ka. Pag binibig ko, mag Ganda, tata. Wow! Ang ganda. Ganda. Ganda ako, no? Mga friends nga. Dami mukha mo. Hala! Ano mukha yan? Hala! Hala! Ikaw ba yan? Hala ka pangit! Hi! Papa! Papa! Tata ganda. Tata. Tata ganda. Ang tata ko ay ganda. Sabi mo. Ganda? Ganda tata? Uy. Uy, tuwi ka! Ganda, tata! Ang din, Ganda tata. At tulog sa at nangihihim. <laughs> Ganda tata ba? Ano? Bahaya mo! Palakpak na. mo yung video mo. Tignan mo.